Buka muna dito, sir. Ano pala yung body complaint natin?
Hmm.
Ano pala yung mga pananakit?
Ito, masakit nung dito ko, tsaka <coughs> pag <coughs> gaganon ako. Dito parang mga ugat ko maano na eh. Tapos minsan dito, pag nabiyahe ako, kasi nagta-tricycle ako eh. Parang kumikirot na hanggang dito eh, oh, dito. Dito naman eh.
Matagal na.
Oo, matagal na to eh. Ilang beses ko na to eh.
May movement ba yan na kapag ginawa niyo sa balikat? Wala naman. Masakit lang.
Konti lang dito, konti lang na ano. Para bang maano lang muscle na ano.
Oo.
Pero yung mga ugat-ugat ko parang ano eh. <coughs> Pag ganyan, minsan dito, ayan oh. Minsan dito, maabot hanggang dito yung ano. Dito mga ano.
Sige, sir. Wala naman tayong mga medical history.
Wala eh.
Bali, yan naman kasi yung mga body pain lang yan, sir.
Eh, kababiyahe siguro. Pati rito yan, oh, mga ano. Wala namang
Patanggal na lang ako ng damit, sir.
59.
Ayun, ano, bukol-bukol, oh. Kakapusin ka talaga sa breathing nito. Tapos, okay to. Pagdating dito, wala gana circulation. Pagdating dito, good. So, andito, wala gana. Wala. Goods. Okay. Spasm. Kunti ng ulo, relax lang po. Okay lang. Ako lang ha. Relax lang. Relax. Hinga malalim. Labas. Ako lang mag-aangat. Relax lang. Nice. Perfect. Dahan-dahan lang natin iangat ko. Relax. Ako lang mag-aangat. Ako lang. Okay. Higa ka. Dito. Yan. Relax.
Tayo stretch. Side. Gilid lang. Atras tayo. Side. Okay. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. Lock lang. Okay. And wag mo umersa ha. Kaya mo lang ako. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Okay, last tayo. Dito yung ulo mo. Higa ka, tihaya. Kuya, pahawak muna. Close your mouth lang. Tapos wag ilalabas yung dila, baka makagat. And wag agad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Nice. Yes. 2 minutes pwede na bumangon, tapos okay na. Gawin mo dyan tayo. Pag halimbawa, eto lang, iliad mo lang siya. Kasi yan siya, postural yung problema. Kasi nakaganito, contracted na to dito. Ngayon, kailangan retraction ng shoulder, makabalik lang siya. Pag overcontracted to, every time nag-i-expand yung lungs, hindi siya makagalaw, kaya masakit sa dibdib. Kailangan maibalik ko siya ng pagganito lang, oh, para mabalance yung muscle. Tapos sa likod mo, pwede mong paapakan or pahilot-hilot kahit sino man. Tapos, pag ganito, pwede rin ito mga ganito movement lang.
Stretching. Yung pag ganito. Pag ganun. Pag halimbawa meron ng, pwede kang sumabit sa mga, kung meron kang masasabitan. Kasi ito kan ba, may hahawakan ka. Pasok mo na yun. Para bumalik yung shoulder blade mo. Pwede mo gawin yun everyday. Okay, pwede ka na bumangon pa.
Pwede ako.
Check mo. Yung movement kanina, check mo daw. Kung nagbawas ba.
Sa movement naman, wala naman masyado yung
Oo, yung hinga ka daw na malalim kung sumasabit.
<coughs> Yung pagka gumaganon ako, meron pa.
Retraction lang ng shoulder blade pag ganito mo siya. Pag ganito kasi yun. So, kailangan medyo layo siya doon. Kumusta ang pakiramdam?
Okay lang ah, sa likod, medyo parang nabugbog lang.
Sobrang kapal. Sobrang kapal ng espasa niya. Yung sa may gitna ng likod mo, yung nandito, yung sinabi ko malamig. Yun siya, yun yung pinapadurog natin talaga kasi doon kumukuha kasi ng supply yung naipit na ugat papunta doon sa diaphragm, sa may lungs mo. Kaya limitado, may mga time na kakapusin ka sa breathing. Mabilis mapagod.